Hello mga kababayan. So guys, etong tungkol sa PEDEA leaks na to, no, na iniimbestigahan sa Senado, no, tapos ang namumuno ay si Senator Bato de la Rosa. Actually guys, kumbaga man, gusto rin talaga ni Senator Bato de la Rosa na kahit paano ma-expose yung kung totoo ba yung link na talagang naga-drugs etong si President BBM. Tapos dito nga nasabit pa yung pangalan ni Miss Maricel Soriano, no? Kasi ang ano na to, chika na to, no, nagmula to kay Maharlika. So guys, ano ba masabi ko dito? So masasabi ko guys, no, may bahid naman talaga ng katotohanan yung sinasabi ni Maharlika, no, na nagda-drugs o nag-drugs dati si President BBM. Tapos masasabi ko rin na parang may bahid katotohanan din yung tungkol kay Miss Maricel Soriano. So guys, hindi ako nagiging judgmental, pero kaya ako naman nasasabing bakit may bahid katotohanan, no? Ano kasi guys, etong si President BBM, alam na natin na talagang anak mayaman to. Kumbaga man, <coughs> excuse me, yung mga circle of friends ni President BBM, nung maski nung binata pa siya, puro sila mayayaman. So, kumbaga man, yung mga kabataan, di ba guys, nandoon sila sa pagkakabataan, tumitikim ng lahat ng bagay na parang sa tingin nila eh maganda o masarap o exciting tikman. Tapos ito kasing sinasabing pulburon, ang pinatutungkulan dito cocaine. So, maaaring totoo kasi syempre big time naman sila. Kumbaga man, kung mahal man ang cocaine, pwede nila talagang mabili yun. So, ito naman kay Miss Maricel Soriano. Itong kay Miss Maricel Soriano, pwede rin namang may katotohanan to kasi masasabi ko guys, no, itong si Miss Maricel Soriano, makikita mo sa pagsasalta niya na naiba. Iba pa rin yung kung paano siya magsalta dati na ratatatatatatat, ratatatatatatat, di ba ganun siya kung magsalta, walang tigil. Pero ngayon di na niya yung kaya. Pero yung mga kasabayan niya, halimbawa sila Pops Fernandez, Snooky Serna, Sharon Cuneta, di ba, Gretchen Barretto, na-maintain naman kung paano sila magsalta. Hindi sila nag-stutter. Yung kumbaga man, parang hindi utal-utal, di ba? Kasi si Miss Maricel Soriano, parang ano siya, siguro epekto yun talaga na nakagamit siya ng droga dati.
So, eto rin si PBBM, di ba? Hindi maikakailan na may mannerism siya, no? Doon sa bibig niya, na talagang siya eh, parang gumamit talaga. Tapos yung effect, guys, no, makikita natin sa bibig. Pati doon nga sa pagsasalita, halimbawa kay Miss Maricel Soriano. Pero kasi guys, ang pinag-uusapan dito, no, yung ano, present. Alam nyo guys, itong mga sinasabi sa PDEA leaks na to, maaaring ito ay bahagi ng kanilang nakaraan. Kasi guys, bawat tao naman, wala namang malinis sa atin eh. Kumbaga lahat tayo may tinatagong dumi. So, yun nga lang siguro yung sa atin na itatago pa natin, no? Maaring kung sino man nakakapanood sa akin, maari din naman na nagkaroon din kayo ng experience sa droga. Although, wala namang nakaalam, di ba? Nakuha nyo itago, di ba? At saka guys, alam nyo, ang sabi kasi ng daddy ko, ang tao, anak, laging tinitignan yan kung ano ka ngayon. So, kumbaga man, ang sinasabi ko lang, halimbawa man, given na, no? Yung nakagamit dati, ha? Si President BBM at saka si Miss Maricel Soriano ng ano, drugs, no? Hindi naman natin sila dapat i-condemn. Kasi guys, wala naman tayong karapatang manghusga. Tapos ang pinakamahalaga guys, kung paano mo ma-overcome yung mali mong nagawa nung nakaraan, tapos kung paano ka naman ngayon bumabangon at hindi na binabalikan yung mga masamang bagay na ginawa mo dati. So ang sinabi ng daddy ko, anak, ang laging tinitignan ng tao kung ano ka ngayon. So halimbawa, dati kang mayaman, no? Siyempre mabango ka dati, no? Dami mong friends. Pero halimbawa ngayon naghirap ka na. Hindi na maiisip ng mga kaibigan mo yung mabubuti mong nagawa sa kanila. Hindi man nila lahat ko. Pero sa ngayon, mabantot ka na sa kanila kasi nga hindi ka na mapera, hindi ka na sikat, di ba? Kumbaga man, may nabawas dun sa mga dating circle of friends mo na yun yung mga fake friends, di ba? Tapos yung natira, yun na lang siguro yung matatawag mong totoong friends mo. Tapos kung ano ka nga ngayon eh, kung halimbawa eh, dati ka naman palang ano, nagda-drugs. Tapos eh, hanggang sa nag-rehabilitate ka sa sarili mo, o kahit naman, yun nga, hindi naman ang rehabilitation naman guys, hindi naman yan kailangan na laging dadaan ka dun sa parang pinaka-center, di ba? Na may babayaran, dun ka alagaan para talagang hindi ka magdroga. Pwede rin naman yan sa pansarili mo lang, na meron ka talagang courage, no? Na magbago. Halimbawa, niyayaya ka ng mga tropa mo, tapos talagang nalaman mo na one time sa buhay mo, parang papraning ka na kasi hindi mo naman pala kaya yung ano nun, epekto, di ba? Tapos kusang ikaw na ang umaayaw na kahit anong ano sa'yo, alok ng mga friends mo, no? Ayaw mo na, na hindi na kinakailangan na ano, guys, ang pinakamatibay na sa ano, sandigan mo, Ang iyong ano, utak, mentalidad, no, na talagang yan ang magsasabi sa, pati yung puso mo, na magbabagong buhay ka na. Ayaw mo na dun sa past mo. So, kumbaga man, kung ikaw na may matino na ngayon na dati ka nagdodroga, kailangan ang tao, guys, titignan mo kung ano siya ngayon. Kagaya ngayon, di ba? Si Miss Maricel Soriano, di ba? Makikita naman natin, productive. Tapos, ang daming projects, wala naman sa tingin ko, dati may mga ano pa siya, kaso dun sa mga kasambahay niya. Pero past nga yun eh, lahat tayo may chance magbago hanggat hindi pantay ang ating mga paa. Hanggat buhay tayo, pwede tayong magbago para sa ikabubuti natin, no? So, kumbaga man, nakalipas na yon. Ang pinag-uusapan kasi kung ngayon pa ba, di ba? Eh, sa tingin ko naman, sana lang, no, ay hindi na kasi naman, nung tinanggap naman ni o nag-apply si President BBM sa atin para maging ating presidente, alam naman niya na napakabigat ang inatang nating responsibilidad sa kanya. Yun pa lang, hindi pwede doon yung ano ha, na nagdodroga. Kasi pagka nagdroga ka guys, hindi yung mentalidad mo, hindi yan ano balanse. Kumbaga may times na halimbawa, na bad trip ka, may iba talaga, iba yung maayos ang kaisipan na walang mga ano yung illegal substance na ginagamit. So kumbaga man, ang sinasabi ko, no, I hope, no, na hindi na gumagamit, no, si PBBM ngayon. Kasi kaya ko naman ano nasabing hindi na gumagamit kasi nga past, tinuturing ko ng past yun. Tapos itong si Maharlika naman guys, alam na yan ng mga ano botante. Kasi dati na yan ginawang issue ni President Duterte na sinabi niya na may kumakandidato na nagdodroga, di ba? O adik. Sinabi na niya yan ba bago pa mag-eleksyon. Tapos parang naging ano, matibay naman na ang pinatutungkulan niya ay si President BBM. So, the fact na nanalo si President BBM sa kabila ng mga naririnig ng mga botante dati na merong nag-a-aspire na mag-president, na adik, ibig sabihin, tanggap na ng tao yun. Hindi na yan yung para mag-alsa ang bayan, na maghimagsik dahil tungkol dyan sa drugs na yan. Given na yan sa kanila. Natanggap na nila nung binoto nila si PBBM yan. So, kumbaga man guys, dapat to masettle na eh, na hindi na paulit-ulit kasi hindi na to effective, no, para maipatumba pa ang Administrasyong Marcos. Ako, from the bottom of my heart, masasabi ko na mag-aalsa lang ang bayan, no, sa tingin ko, kung matutuloy ang chacha, no, na ang mangyayari, gagalawin yung political provisions, no, na kumbaga man, parang yung mga powers that be, gusto pa rin na manatili o kumbaga, Masigurado nila na yung posisyong hinahangad nila ay mapasa kanila through Chacha o charter change. Ayun lang guys ang magpapaalsa talaga ng parang people power na pwedeng ika-alis sa pwesto ni PBBM. Pero itong mga balita na to ng mga drugs, ganyan, no? Kalimutan na yan ni Maharlika, matulog na siya mahimbing. Kung gusto niya siraan si President BBM, siguro ulit siya, kumbaga magaling naman siya magluto, di ba? Magluto ulit siya ng panibagong issue. So, yun lang guys. Dito lang ako and blessings, blessings everyone. Bye!